Double celebration. Ibinuking ni Meme kung bakit biglaan ang pagsunod ni Paulo Avelino sa Korea. Siya pala ang unang nakaalam na double celebration ang magaganap. Ang first and second teleserye nila ay namayagpag. Inulan ng pagbati nationwide. Ang Linlang, ang national winner for the Asian Academies Creative Awards, Best Drama Series, at ang What's Wrong Secretary Kim, Best Adaptation at the Asian Academy Creative Awards. Sino ba naman kasi ang hindi magdiriwang sa magkasunod na achievements na ito? Sila lang ang bukod tanging love team na bago pa lang, ngunit ang pagmamahal ng taong bayan ay umabot na nationwide. Tinangkilik din kasi talaga ang mga bawat proyekto nila. Wala nang dapat pang patunayan ng KimPau, especially kay Kim Chiu, na binatikos noon dahil sa kanyang ipinagkatiwala ang role bilang Juliana sa Linlang. Malaking sampal sa mga kumutya sa kanya noon na hindi daw umano magagampanan ang role. Bukod sa Best Actress si Kim Chiu, siya ang tinanghal na Seoul International Award. Ayon nga sa mga komento, "Congratulations, KimPau! Enjoy lang kayo sa Korea. Deserve ninyo na mag-celebrate kian. We are so proud of you. Mahal namin kayo. Excited na kami sa next project."